Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 6, 2025. Ayan, sa mga subscribers natin, sa lahat ng mga viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa June, ayan, 6 pa rin po tayo dito. At 6 din sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, June 6, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 6, 6. 0 plus 6 ulit is 6. 2 plus 5 is 7. Sa bandang gitna din po, 6 plus 6 is 12. 6 plus 7 is 13. At sa bandang baba din po, 12 plus 13 is 25. Yan ang ating unang numero. Meron tayong 25. At yun naman pong kapares niyang numero. Ayan, pasensya na po sa mga ingay ng mga sasakyan. Ayan, yun pong kapares nating numero. Dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. 6 plus 6 plus 7 is 19. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 19. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 25, 19 or 19, 25. Ayan mga idol, yan 2 digits din po sila. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits yung 10, kaya simplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan, pasensya na po sa mga ingay ng mga dumaraan. At dito naman po sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, meron tayong 1 at 7 na isusumada. <clears throat> Una natin yung isumada ang 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada 10, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dito ang 37, sumada 37, 3 plus 7 is 10, at 28, sumada 28, 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. Dito naman po sa 7, kukunin muna natin yung 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. Pwede rin po dito ang 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7, at 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong June 6. Ayan, meron tayong 1, 10, 19, 37, 38, 7, 25, 16, at 34. Ganun pa rin po yan. Rarambol lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga kursonada po natin o kaya yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. Yung sample naman po natin dyan, kinuha natin dito ang 28, 28 at 16. 28, 16. Then 10 and 34. 10, 34, at 25 and 25 and 19. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong June 6. Meron tayong 28, 16, 10, 34 at 25, 19. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas, ayan, pwede tayo makakuha ng mga ibang mga numero dito kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 6, 2025. Maraming maraming salamat po.